Ayuda.
Ay!
Ay, bahala ka dyan.
Bida.
Ano yun?
Wala na, ang drapa gitri sa tungay, butang oh.
Sandali para makita yung lechon.
Ano to?
Gamit video yan para makita tanan.
Di ko ata ng plato. Oh, ara oh.
Sarado na No.
Oh, Juliet, ikaw gigo.
Ay! Ay, ano pala yan?
Sa to,
Ay.
Puro sagot.
Puro Kaya nga nagtatago eh, alam ko video yan.
Kaya nagtatago eh.
Puro play tapos sa video.
Oo, para sa sabaw.
Video yan ah.
Aba, hindi saan saan pala pupunta?
Sabaw-sabaw pa.
Kaya nagtatago, may, may video din dun sa kabila.
Oo, para sa sabaw.
Ay, kumuha ka ng plato.
Ano na eh. Oo, dati na eh.
Oo, kutsara.
Dong, lagyan mo nga rin ako.
Ah.
Dito ako na lang ako sa labas.
Kutsara mo ah. Dako. Gamay-gamay, wala naman mas dako da.
Hindi, lagyan mo ko gulay.
Ano na yung nahulaan nyo?
Ako na sa kanin.
Amateur to amateur? Amateur singing contest sa isa-isa.
Panawagan.
Uy, huwag mong kunin yung tuyo.
Bakit?
Huwag mo ibigay kay Ate Rica, akin yan.
Ay! Akala ko pa naman.
Basic kala ko ano.
Akin na plato.
Saglit lang.
Ayoko ng ano, ng...
Ano ba? Ayoko, di kumakain to ng ano.
Ayoko yan. Hindi ako makain. Iwain mo nga yung manok.
Ayaw niya tuloy ng kalabasa. Sige, sa kanya na lang yung tuyo.
Hindi, hindi kumakain ng kalabasa yan.
Hindi talaga ako makain yan. Bakit saan may video? Doon, doon, dito. Sorry ate, meron pa dito. Hello guys. Marge!
Ano? Sige na, Marge.
Wala tayong ligtas dito.
Bakit ako pumunta doon? Ayoko.
Sa lahat ng sa lahat ng bisita, ikaw yung payat, kaya lumamon ka na.
Thank you. Ah.
Kumain ka na, kumain na kayo.
Lin. Ay, nako, hindi rin.
Tingnan mo, tingnan mo yung mataba, naunang kumain.
Ano?
Aray!
Ang pangit. No, go to your cousin there. The one with fat, fat boy. Tawag na lang ako sa sasabihin niya.
Uy, kumain na kayo. Lynn!
Lubak mo natin ang cellphone eh. May doon, may dito. Aba, basta ako.
Ay, naku, wala nang maya-maya.
Sige na ah.
Ah, ah.
Hindi sa plato. Payat-payat mo. Diet ka mo? Thank you.
<laughs> Iabot mo na kay Pards.
Eh, sa'yo na yan.
Iabot mo kay Marge.
Nasan yun? May nakita ko bitsin dito. Nasaan ba?
Halika, alaga ko ng kanin.
Sarado mo ang pintuan.
Ha?
Ilang Eh, paano papasok yung bata?
Nasaan yung mo? Wala na.
Nahiwa-hiwa na ni ate. Bigay mo dun sa... Ang liit! Tipid guys, tipid, tipid.
Ibigay mo sa payat.
Hindi, joke lang. <laughs> Ay,
Ay, ang gulo, ang gulo. Ay, sorry.
Uy, masarap din ba to?
Ang gulo po namin.
Uy, masarap din pala itong na-oven na chicken.
Nasabay na ako pag-uwi. Ay, sorry, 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 sorry. Ano ba naman napaka-hysterical ng ano mo, Everly? Tubig mo?
Galit ka lang talaga sa akin kasi sinulo ko yung lechon, ano?
Ay. Titignan ko pa naman sa na.